Kahihiyan sa Pamilya Gutierrez, D N A test ng anak ni Richard at Sarah. Humarap si Esther Lahbati, ang ina ni Sarah Lahbati, sa mga chismis na pumapalibot sa kanyang mga apo na sina Zion at Kai, tungkol sa posibilidad ng isang D N A test para kumpirmahin ang kanilang relasyon kay Richard Gutierrez. Ang haka-haka ay nagsimula ng kwestiyonin ng isang nagkomento ang sitwasyon sa Christmas post ni Sarah sa Instagram kasama ang kanyang mga anak. Nagpahayag ng hindi paniniwala ang nagkomento na nagsasabing, "Bilang babae, baka patawarin ko ang mga pagkakamali ng aking asawa, pero ang isailalim ang aking anak sa isang D N A test dahil baka hindi sila anak ng aking asawa. Napakahirap tanggapin yan." Ano ang nagtutulak sa mga tao na kwestiyonin ang mga ugnayan ng pamilya ng hayagan? Sumagot si Esther sa komento na itinuturo ang hindi makatuwirang galit na ipinupukol kay Sarah. Sinabi niya, "Bakit sila galit na galit kay Sarah? Hindi nga siya pinapayagang lumabas ng walang bodyguard, at ngayon, makakalabas lang siya kung kasama kami." Itinampok ni Esther ang selos at kawalang katuwiran ng mungkahi ng D N A test. Idinagdag niya, "Grabe, sobrang seloso, tapos magpapa-D N A, baka mapahiya sila." Bakit madalas na humantong ang mga tao sa konklusyon ng walang ebidensya? Sa isa pang komento, ibinunyag ni Esther na naghiwalay na sina Sarah at Richard, ngunit nagko-co-parenting pa rin sa kanilang mga anak. Nasa poder ni Sarah sina Zion at Kai, nakatira kasama ang kanyang pamilya. Nagko-co-parenting sila ng kanilang ama, sabi ni Esther, na nililinaw ang kanilang dinamikong pamilya sa kabila ng patuloy na chismis. Paano nakakaapekto ang co-parenting sa mga pampublikong pananaw tungkol sa mga pamilyang sikat?